Passi kami, ma'am. Oo. Oo. Naglakat kami sa kal- sa Dumarao, nag-attend kami ka eyeball ka mga vlogger.
Ah, puro gali kami mga vlog.
Ah. <laughs> Ga pakuno-kuno. <laughs> Wow, kanami gali di guys.
Ay, gali di sila, sila ta.
Ha?
Ari di sila.
Si? Tuod ka? Ay, way ta kabalo. Si Elias ari di gali gina? Ari ang maano to sa bala? Si Elias Band.
Sayang jud yo.
Ari gali kuno di. Ari di gali gina?
Matre.
Ay, bongga. At three P M.
Sayang kita amo kita kagina nga inong kuli naton nga
Oh, di ba?
Uy, naguli na ito ka na.
nagharagaday kita.
Oh. Dre gali nagkaon
Pero
Kami gamay lang nga oras.
si Elias guys sa Uma Cafe. Mm.
Panugod sila.
Suway kami kaabot kay Elias.
Mm-mm. Thank you so much, gid, Mig.
Masabak-sabak Masus kang pagka-timing pagkabot siguro di.
Ahay, dire kami sa Uma Cafe.
Ma'am, salamat.
Nakahalin lang si Elias pag-abot namin.
Una kami.
Ay, ang
Ha. Una kami sa inyo.
una mi.
Bye.
Sayang si Elias kanina kapapicture ka na tadiya.
Tapos to kami guys, kaon di guys. Salamat gid kay Toto Jok Jok.
Masabak tani kita.
Kay Inday Casey, salamat gid sa
Gamay-gamay lang ganyan minutos ya banting
ano naton, pizza
Gamay-gamay gid na.
ay bawal lagi.
pie.
Kalos ko na sa nano eh.
Wow, we're in Baguio. Look at the fog. <laughs> Amazing fog.
Mm.
Ang tupong ba?
Tupong gid. Tapos na kami guys kapanginaon. Ah, daw matsyag ko daw puno-puno gid.
Anong ginatuyo? Anong ginatuyo nga kwan?
Puno gid.
Anong kaparehan ni nga kwan sa ibang bansa?
Ano na nga eh.
Hindi Canada?
Hindi ah. Thailand go na.
Ay, di po ba?
<laughs>
Butang nga tilalit, tilalit nga Taiwan. <laughs> Vacation in Taiwan.
<laughs>
Ara may mga Buddha-Buddha, Thailand go na.
O ti, Taiwan ni bu, butang i-picture sus.
Iya ka Thailand Buddha.
Eh, ma picture
Buddha di.
<laughs>
picture ka man lang ah, ma ano pa ka sa kuan, ma kuripot pa ka magambal. Adyaw oh. Walang arid to kita sa kuan Taiwan.
Nami.
<laughs> Mabudo pero makataga.
Mga apoy na lang sa babaw.
<laughs>
May ano gali sila to, oh, may cottage cottage man oh.
Oo.
Kapicture na kanina dyan pa.
Ang una kay das nda cottage so galingin kuha di na kay nagkalaguba.
Ato oh. Karaguba man guro mo no.
Sa ilot iba na so.
Ang kanami gali diri mga birthday birthday.
Oo.
Dry picnic diri nami man. Alas tres nakabot, bago lang gid maghalin ako.
Ba timing da bugubi gamay lagi niya oras nakabot kita tita.
Oo, tani na tanda si
Uy, gamay. Uy, pa ta magdugay dito sa gasolina.
Di mag alas tres, di ba? Alas tres kita nagalin.
Elias.
Ah, three thirty kita nagalin to.
Ay.
Oo, dre kuno day.
Yo, kasayang.
Alas tres.
Halin na puro pag-abot.
Mabalik pa ko siya diri pa.
Oo.
Di manyapon ro sila di karon.
Mm.
Hala, hindi ka mo wala wala tunta.
Aba, kuno? <laughs>
Mangkot mo. Wala kayo wala tunta.
Ay, base.
Hala, oo. Ay, oo, dyan, oh.
Hotel.
Uy, grabe.
Grabe.
Grabe siya.
Sulo-sulo
Gala turo karon sa Nay Elias.
tani na.
Hindi ko ma'am. Tiada senda ma'am.
Awa, hindi siya sa naman niya niya ako, hindi.
Hindi.
Daw may tuyo ka pa ba? <laughs>
Balik na.
Ay!
Kaya ano, Makatong na ma-order ta ako ni Boss Joke.
<laughs>
Kay ina gali ka nagtag.
Tahe, tani, paglakat, pag panghagaray, gid gina.
Gani tong pagpinang aga tapag ina. Tita Elsie gid may sala mo.
Si tay, in, si Sis Elsie, kadugay sa iyabi nakita.
Pagin pangita ko sa
Oo, siya gid ya.
<laughs>
Siya gid ya gali.
Ay, yung
Mga gusto mo ka.